Di mo siya makontrol kumbaga, Dok.
Para magbawas lang Dok ng konti.
Yeah, oh, parang parang to make you happy lang, feel happy, pero hindi ka pa hindi
<laughs>
Hindi fulfilled.
pa rin tama
<chuckles>
Parang pinapasakay ka lang,
'yon. Parang sabi mo fulfill.
Hindi fulfilled.
Dok.
Oh, yun, oh, yan, yung mga terms ninyo.
Ah. Sa mga symptoms na yun, Doc, same po ba yung mararamdaman kunyari babae po ang may retention, sa lalaki yung may retention?
Iya.
It's the same.
Hmm.
Parehas lang.
Kasi parang
It's the same. Even though yung sa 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 lalaki kasi minsan mahaba yung ur- urethra, yung sa sa ba, dala- babae maiksi.
Mhm.
It's the same rin. Oo.
Kahit na po kunyari yung cause ng retention is dahil sa insang, sa enlarged na prostate or inflamed na prostate, same lang din yung mga
Yes, yes. Yes, yes. Kasi ang control me- mechanism natin yung sphincter eh.
Mm.
Yung muscle.
Pero Dok, kanino po yan mas common na nagkakaroon mga urinary retention?
Reten.
Sa guys or sa girls?
Sa females kasi, ang retention mo is more of functional. Pag yung multiparous, yung marami ng anak, dilib, yung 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 yung, yung nako-compromise yung pantog kasi 'di ba na, na nako-compress yun
Ah.
Oh,
Mm.
during the ano pregnancy.
yes. Parang trauma.
Sa lalaki kasi more of yung ah, prostate, ah, stricture kung meron man bato.
Prostate. Hmm.
Bato naman sa inyo, babae, lalaki, meron yan eh. But sa females kasi, when you have aging bladder, yung sinabing aging bladder, di ba sabi ko ngaya, sabi ko ngayon, di ba, sabi ko kanina, bata, aging.
Mhm.
Aging, yung, yung pantog mo, tumatanda rin yun.
Mhm.
Mhm.
Pag nag-age siya, mechanically, pag sinabi mechanical, minsan, sabi mo, oh, sige ha, ilabas mo na.
Mhm.
Parang yung pantog, tamad-tamad.
<unintelligible>
Ayaw.
Ano ba? Parang minsan, ano ba?
Mm.
Ah, kasi mamaya konti, pa- pupunta ka na na naman.
Mm.
Mhm.
Because of ganon.
Hmm.
Ganon rin yon.
Pero Dok, meron bang mga retention na parang asymptomatic, gano'n?
So, you have medications naman to treat.
Bukod nga po dun sa yung mga stroke patients na hindi sila nakakaramdam na parang naiihi na sila, meron pa po bang mga
Mm. Yun, meron yun. That's a good question kasi yun ang sinabi natin kanina, pag nagka-diverticulum na, yung mga parang Mickey Mouse extension,
Naku.
Mm.
Ah, o
kasi that, yun ang ginawa mo when you were young, yung behavior mo.
Sa pag-ihi,
Ah.
Pigil, pigil, pigil.
pigil.
Ay, kaya ko, pigil,
Ayan.
Sa
pigil.
Hmm.
Yung
habit.
Hindi, oo, oo, hindi mo alam yung, yung pantog natin.
nagpipigil ng ihi.
Di ba nakita mo yung pantog natin, ang ganda-ganda, bilog.
Mhm.
Mm.
Magkakaroon ng extension. Sana pakita niya tayo ng mga diver, mga parang extension na ganyan.
Parang kita mas
O, yun ang pwedeng paglagyan ng
Diverticulum.
pasukan ng bacteria.
pasukan ng ihi.
Hmm.
Oh.
So, ngayon, feeling mo kasi, parang hindi ka pa full.
'Di ka na naiihi.
Mhm.
Opo.
Pero when you look at the the, the actual free, oo, yes.
May ibang lagayan kasi.
Kasi makita mo, ay meron mga other, ano, maliliit na ano.
Lag hindi napupuno ng maayos.
Diba?
Mm.
So at the end of the day, pag in-ultrasound ka, tin- makikita na, ay, ang dami-dami mong retention na ihi.
Oo.
Ay, oo.
Pero in essence, parang, bakit di ko na feel? Eh kasi nga, meron kang other, ano eh, containment.
Yes, Dok.
Hmm.
Diba?
Mm, eh, Dok, sa mga ano naman po, treatment, paano naman po ang ano dito, pagma-manage or yung treatment?
Ah, treatment, medication.
Medication.
Med
Mhm.
Dapat kasi ma- ma-sure ka Initially, yung sinabi natin kanina, ano ba ang cause?
Mhm.
Mhm,
Okey.
Ha? Kasi ako kasi, I don't give medication pag hindi ko nalaman ang cause.
dapat mala
Yes.
Yes.
Tama.
Okey.
Diba? Kailangan alamin mo.
Mm.
Kung malaki ang prostate, eh di treat mo yung prostate,
'Yun.
Tama.
di liliit, di makakaano ka na. May stricture, tanggalin mo yung stricture.
Mm.
Kung may stone, ayusin mo yung stone.
Mhm.
Eh, pag hindi mo naayos yan, paano mo matitreat yung retention? Now, if, if it's you're talking about the function, meron naman tayo, di ba sabi ko, urodynamics, mga ganun, may, uri-,
'Yun. Mhm.
Mm.
may, may test tayo, then check mo. Then medication has to be appropriate to the, to the disease, to the
Mhm.
'Yun.
ano, para maganda ang ano, ang results.
Okey.
Pero Dok, yung mga sinasabi niyo po na mga parang mga o mga sumosobrang mga tenga ng ano Dok,
Sphincters. Ay, hindi,
Diverticulum.
Diverticulum.
diverticulum. Oo.
oh 'yan Dok, yung mga parang sinabi niyo tenga ni Mickey Mouse, ganyan.
Oo.
Yung mga yun ba Dok, nagagamot pa yun, nababalik pa natin sa dati?
Hindi.
Ayun
'Di
Naku.
lang.
na.
Permanent yun.
So,
So, parang
Okey.
paano treatment sa kanila Dok?
permanent scarring Dok, parang yung sa
Hindi, permanent ano, you, you, i-, sabihin yung structure, naging ganun na.
Andun na siya.
Nabanat, parang
Nag-bulge parang
Actually, it's not, uh,
goma.
gano'n,
oo, eh,
Mhm.
ah.
actually, it's not, uh, the only thing that you can do is like do surgery. Eh, but i-, hindi naman siya ka-surgery, surgery kasi benign naman siya.
Hmm. Okey.
Mhm.
Yun, yun yung ibig sabihin, yun ang fault ng tao kasi nangyari na eh. Tawag yun, nangyari na ang nangyari.
Hmm.
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Ganun na yun.
Okey.
Okey Dok.
Kaya maganda talaga.
So ang gagaw iba na ang gamutan dun Dok?
Pwede yun magkaroon ng hindi lang sabi mo infection, pwede yan pagtaguan ng bato ha.
Naku.
Ay,
Ah.
Yun ang mahirap.
Hmm, pwedeng pasukan, oo.
Iipunan kasi.
Oo nga, kasi nagkaganon na eh. Eh, gets mo?
Mm.
Yun ang sinasabi natin kanina, guys.
Opo, Dok.
You do not overstretch the bladder. Papayagan ka naman niya eh.
Okey.
Oho.
Pero pag if you overstretch the bladder, di ba, lilipis siya at parang lalabas ng outpouching.
Mhm.
Pak!
Magkakaroon ng
Mm.
Para kasing
Lobo.
Okey.
hindi, hindi siya magano eh, di ba? So, yung outpouching yun, magiging extension na.
Ayun na.
Eh, sa araw-araw ng ginawa mo, ganyan ka ng ganyan, an- alam mo, yung behavior mo sa pag-urination, you'll have a lot of them.
Habit, oo.
<laughs> Kaya Mickey Mouse.
Mm.
So, lagi kang naka-antibiotic 'pag gano'n Dok?
Mm.
Hindi naman, pag may, may infection ka lang.
Hmm.
Ang problema mo kasi, hindi, kasi ako kasi, you treat, you treat with antibiotic if there is infection.
Okey, paano yung treatment Dok? Mhm.
Siguro ang ano, proper ano niya is like, there is a possibility na magkaka-infection ng infection ka because of retention. Yes.
Balik-balik na infection dahil nga
Balik-balik
Pero Dok, kung pabalik-balik ka naman dahil sa sobrang dami mong iniinom na tubig po, magkakaproblema din po ba yun sa bladder na parang ma-o-overwork mo yung kidneys mo tapos bladder?
Inom ng inom ng tubig.
Hindi. Actually, ang, ang kidneys natin are overworked, but they are regulatory. Ibig sabihin, meron, alam nila pa kailan sila mag-overwork or not.
Okey.
Hmm.
Uh, hindi naman yan. Yung sinasabi mo naman, pag iinom tayo ng tubig, pag may excess, hindi na kailangan ng katawan, ilinalabas yun.
Opo.
Ilalabas yun. No, that is a standard. Oh. Kung mainit ang panahon, uminom ka ng maraming tubig, Gagamitin yun.
Mm.
Pero pag excess, ilalabas yun.
Mm.
Di naman kasi lahat, Dok, sa kidney <laughs> napupunta.
Okey. Wala siyang time-time Dok na parang, oh, gan'tong oras ka lang lalabas, basta 'pag nakita niyang kailangan, lalabas.
Yeah, hindi lahat. Kailangan gagamitin niya, sabi, oh, si, parang sabi ng kidney, oh, ano, sino may kailangan? Oh, chok, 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 delivery.
Distribution.
<laughs> Distribution. Very nice, di ba?
Okey.
Opo.